Good morning po mga kalaki, gising na, bangon na, alas singko na po ng umaga ngayon mga kalaki at tayo po ay mamimigay na po ng mga lucky numbers. Two-digit lucky numbers po ibibigay natin sa inyo. Ayan po, ito po yung mga suki natin na mga nanay dyan, tatay, kuya, ate, lolo, lola, tita, tito. Hello po mga kalaki. Bagong-bago pong sumadang ibibigay po namin sa inyo mga lucky numbers. Okay, ito po nilista ko na po yung mga bayan. Mga bawat bayan po na bibigyan po natin. Kasi po meron po tayong nadagdag ng mga bayan na mga nabasa po natin sa comment na gusto po nilang makatanggap ng mga lucky numbers everyday. Lalong-lalo na po yung mga hindi po nakasali sa private consultation. Siyempre, bibigyan po natin sila ng mga libreng lucky numbers. Kaya panoorin nyo po araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. So, eto po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers na ibibigay po namin sa inyo. Ayan po mga kalaki. At dapat po, ang mga lucky numbers namin ay uh, inaalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Okay, eto na po mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin po ako, abay halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging? Ayan po, syempre, milyonaryo. Ayan po mga kalaki, di ba? Kakaloka kayo ha. Ay nako, kung alam nyo lang. Kung alam nyo lang po ang ginaw-ginaw. Ayan po mga kalaki. Tutok, tutok, tutok na po kayo mga kalaki sa atin. At syempre, eto na po mga kalaki. Ibibigay na po natin ang mga lucky numbers natin, ng mga two digit. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po yan. Wala pong bayad dyan. Kaya sa mga uh, nagnanais po na makatanggap ng mga lucky numbers, tutok lang po kayo. Everyday po yan ina-upload natin. Kaya eto na po. Umpisahan po natin sa Baguio. Ang two-digit lucky numbers mo, Baguio, ay number twenty-three twenty-seven. Bicol, two thirty. Batangas, eight fifteen. Bataan, nineteen twenty-one. Butuan, thirty-three thirty. Benguet, seven four. Iloilo, twenty-one twenty-six. Leyte, thirty-two fifteen. Samar, eight twenty. Parañaque, thirteen sixteen. Manila, seven eight. Pasig, two fifteen. San Juan, three twenty-four. Marikina, twenty-six thirty. Tabuk, seven nine. Kalinga Apayao, eighteen twenty-one. Romblon, thirty-one thirty-six. Angono Rizal, four thirty-five. Montalban Rizal, twenty-six twenty. Antiporo, Antiporo.
<laughs> Antipolo, Antipolo Rizal, ito po, twenty-three twenty-five, Taytay Rizal, twenty-four one, Cainta Rizal, five twenty-seven, San Mateo Rizal, thirty, twenty-four, Isabela, one, twelve, Tuguegarao, two six, Roxas, six twenty, Capiz, thirty-one seventeen, Bohol, eight fourteen, Bulacan, twenty-one five, Quezon City, six nineteen, Pampanga, ten twelve, Pangasinan, seventeen, ano to, five, La Union, four two, Ilocos Sur, thirty twenty-three, Ilocos Norte, five twenty-six, Nueva Ecija, four eleven, Nueva Vizcaya, twelve twenty, Masbate, eleven twenty-nine, Cebu, Makati na naman ilong ko, Cebu, twenty-one twenty-four, Aklan, thirty-one twenty, Aurora, three seven, Laguna, one nine, Quezon, two eight, Olongapo, five Gs, Davao, thirteen seventeen, at Tarlac, thirty twenty-six. Ayan mga kalaki, stop muna tayo sa Tarlac para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky, na, na lucky numbers natin everyday ha. Hanapin lamang po kami sa Facebook, yung legit account po, Red Parunquin po. Hanapin po yan na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Check kami yan. At syempre po, may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen. At meron din po yung fifty thousand followers, kami rin po yan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook na pwede niyo pong i-follow at hingan po ng mga lucky numbers na libre. Pati po sa YouTube, Red Parunquin din po, na nakapollow po ko ba kayo sa YouTube namin, sixteen thousand two hundred followers. At sa TikTok po, four hundred seventeen thousand followers. Yung mga mararaming account na yan na sinasabi ko, yan po yung mga legit na account namin na may mga followers. Lagi niyo pong i-check ang followers kung legit po na kami. Tandaan niyo po yung mga binabanggit kong followers. Pag ang followers ko konti, hindi po kami yon. Mga manggagaya po yun. Kaya i-block niyo po, lagpasan niyo po. Okay? At make sure po sa mga sasali po sa mga private consultation namin, make sure po pag sumali kayo nagpa-member, dapat po makausap niyo ako. Okay? Ito pong private consultation, wala pong uh, wala pong wala pong Uh, ang mga lucky numbers po namin wala pong bayad. Ang private consultation po namin may membership fee po, okay? Wala pong daya itong mga kalaki dahil ito po ay wala pong pilitan. Sa mga may gusto lamang po na magpa-private consultation, pag sa tingin mo, dito ka suswerte, hindi ka mananalo, oh, di magpa-private consultation ka. Kami ang tututok na magbibigay ng mga code sa'yo, ng mga digit, ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months. Okay? Yun po, wala pong pilitan ito. Malay mo naman, dito ka swerte tulad ng iba na napanalo na natin. Okay? Kaya ito na po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Ituloy na po natin sa Quirino. Quirino, twelve twenty-eight. Bacolod, nine thirty. Cavite, two twenty, two twenty. Taguig, four twenty-one. Mindoro, five seventeen. Marinduque, fifteen twenty-eight. Caloocan, two fifteen. Muntinlupa, ten twenty-three. Palawan, four five. Zambales, six sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto, kompleto na po mga two-digit, two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ha, na nakarambol po ang two-digit at three-digit, four-digit pag inilaban niyo po yan para pag nabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po tayo mga kalaki. Shout out, shout out, shout out tayo po tayo sa Laguna. Ayan po sa Santa Rosa, Laguna po. Hello po sa pamilya Santos. Hello po sa pamilya Santos dyan. Ah, naalala ko yung best friend ko si Ems. Hello po. Kamusta po kayo? Miss you, miss you, miss you. Maraming salamat po sa panonood. At syempre po, uh, shout out din po kami dito. Happy birthday po dito sa aming uh, katrabaho dito po sa Bahrain. Uy, hello po. U A E ba yan? Bahrain. Hello po sa mga taga U A E. Lalong-lalo na dyan sa Riyadh. Ang dami po nating followers dyan. At syempre po sa Kuwait. Shout out po sa inyo dyan lahat. At sana po manalo rin kayo tulad po ng mga napanalo na natin abroad. So good luck mga kalaki. Gising na, gising na, gising na. Advance Merry Christmas po.